Hi guys, story time tayo. Nagpagas ako dito sa may Caltex gasoline station. Dito lang to malapit sa M O A. Pagkatapos ko magpagas, binaybay ko na tong daan na to. At pagkadating ko sa may traffic lights, tumilid ako dito sa may nakamotorsiklo na angkas. Yung angkas guys, ayan o, tingin siya ng tingin sa akin. Di talaga nawala yung tingin niya sa akin. Ano kayang meron sa akin at nakatitig siya sa akin? Pagkatapos nun guys, umabante na siya nauna. At umabante na rin ako. Lumiko ako dito sa may intersection. Pagkaliko ko dyan guys, binaybay ko na naman yung daan na yan. Ang alam ko guys, papuntang M O A to guys eh. Na daan na yan. Ayan guys. Oh. At pagkadating ko na naman dito sa may traffic light guys, nakita akong isang M M D A officer guys. Kita nyo ba guys? Ayun, nakakulay blue yan dyan guys. So, ayan guys, nakakulay blue. Tapos paglagpas ko guys, may nakita naman akong isang ano, M M D A officer sa gilid. Yung isang M M D A officer guys, nilapitan niya yung isang yung kasamahan niya na M M D A guys. Ayan guys. So tapos may sumin-, suminyas sa akin. So parang kinabahan ako nun guys. Tapos parang may tinanong siya sa akin. Hindi ko masyadong maintindihan yung tanong niya. Ayan guys. So, so napaisip ako kung ano, kinabahan talaga ako dyan guys. Tapos suminyas na lang ako guys ng ganun. Hindi ko alam <laughs> kung magkano yung sininyas ko. Ayun pala guys, nung nireview ko yung video guys, nagtanong pala siya kung magkano da, kung magkano na daw yung nagastos ko sa scooter ko. <laughs> Kinabahan kasi ako guys, kaya <laughs> mali-mali yung nasabi kong sign language. Nasa twenty-five lang yung nasabi ko. So nagastos ko pala yun guys is halos nasa mga forty K na siguro guys, ganun. So pagkatapos nun, binaybay ko na tong M O A Complex guys, papuntang Globe. Ayan guys, so ayan guys, nakikita yung building na yun, yun yung Mall of Asia Arena. So malapit lang tayo sa Globe guys. Pag may nakita kayong, uh, bola guys na may ring, yan, nasa M O A na kayo guys. Yan, binaybay ko lang tong M O A Complex na to guys. Ikot lang ako dito, diretso lang ako dyan. Pagka diretso ko dyan guys, lapit na ako sa north side ng M O A. Then pagkatapos ko dyan, yan, binaybay ko lang talaga yan. Papuntang ano ako dyan, papuntang Roxas Boulevard.
Transition na agad. Andito na ako ngayon sa ano, Roxas Boulevard guys. So binaybay ko lang to, tapos may nag-overtake sa akin na angkas. Yung angkas niya guys, titingin sa akin yan guys. So titingin pa ulit yan, ayan oh. Ewan ko kung bak anong meron sa akin, bakit napatingin siya sa akin guys. So pagkadating ko dito sa may unahan guys, meron na naman ng M M D A guys. Ayan guys, so kinabahan na naman ako kasi nagsinyas na naman sa akin, magsisinyas yan guys. Ayan guys, so tignan mo, ayan oh. Tapos kinabahan talaga ako dyan <laughs> guys. Kaano na naman sasabihin ng M M D A officer. So pumunta siya sa likod ko, tapos umabante na ako guys, dire-diretso na ako niyan. So hanggang dito na lang guys. Magdasal po tayo lagi bago tayo bumiyahe. Thank you for watching. Bye bye.